Ginawa ni Jenna ang lahat para maligtas ang buhay nga nitong si Betsy. Subalit ang katigasan ng kanyang ulo at ang pagiging bato ng kanyang puso ang magiging dahilan kung bakit siya ay mapapahamak. Naroon na nga't iniremind nga nitong si Jenna ang lahat ng mga kung anong meron sila noon. Itinuro ni Jenna na parang kapatid itong si Betsy. Ang lahat ng meron siya ay sinishare niya kailanman ay hindi niya ito pinagdadamutan. Subalit nangyari lang na napagod siya sa kanyang ginawa, lalong-lalo na yung mga time na nagtaksil siya with Gerald. Subalit hanggat nasa kanyang tabi ang kanyang inang si Alang Susan, patuloy itong hihilahin patungo sa kasamaan. Kaya naman instead na masave pa nga siya ay tuluyan siyang lalayo kay Jenna na maging dahilan kung bakit ilalayo niya ng husto itong si Junior. Sapagkat ang nasa kanyang utak, yun na lang ang tanging paraan para mamuhay ng maayos ang kanyang anak na si Junior at magkaroon ito ng magandang buhay. Ayaw umano niya ito na lumaking walang ina at siya ay makakulong. Sinabihan siya nitong si Jenna na makinig at may pagkakataon pa para magbago. Makikita pa niya ang kanyang anak. Subalit hindi pa rin siya nagpapatinag hanggang sa hindi niya na namalayan na naapakan niya ay delikado na palang kalagayan hanggang sa mawalan siya ng balanse at tuluyan ngang nahulog. Kaya naman labis na nagulantang itong si Jenna, lalong-lalo na at hawak niya itong si Junior. Anumang oras ay mahulog silang dalawa. Ngunit sa awa ni Betsy sa kanyang anak, agad niyang inaabot kahit nahihirapan na siya ng husto dito kay Jenna. Gusto niyang makali- makaligtas ang kanyang anak na si Junior. Tagumpay naman niyang niangat si Junior. Subalit dito na nga siya mawawalan ng balanse at tuluyang mamamaalam. Sa dami-dami ng pinagdaanan nitong si Jenna, dito niya makukuha ang tunay na hustisya pagdating sa kanyang tinuturing na kaibigan. At ang malagim na sinapit nga ni Betsy ay magiging aral sa kanya na sa lahat ay hindi niya mapupilit ang kanyang kagustuhan. Mananatili pa rin ang hustisya na siya ang nararapat na dapat sundin. Ngayong wala na nga itong si Betsy ay lalaki ng maayos ang kanyang anak sa pangangalaga nga na kanyang sariling kapatid na itong si Jenna at ang kanyang tunay na ama na si Robert. Maging maayos ang kanyang buhay kahit wala na nga itong si Betsy. Samantala, tuluyan namang makakulong itong si Aling Susan. Pagbabayaran niya sa loob ng kulungan ang lahat ng kanyang mga kasalanan. Punong-puno siya ng pait. Iniisip niya noon kung sana'y nagtagumpay sila ni Betsy, naging maayos at marangya sana ang kanyang buhay. Subalit hanggang doon na lamang siya sa loob ng kulungan.